That's worth having. Sure enough, worth My heart, hope to die.
Magandang buhay mga amore. Ayan. Magkano ba? Ayan, kilala nyo ba itong isda mga amore? Ang tawag nito ay manitis sa amin. Hindi ko alam kung ano bang tawag nito. Tawag masarap to guys sa mga nakakakilala dito. Sarap ng paksiw kaya lilinisan muna po natin at papakita ko po sa inyo kung paano magluto nitong aming favorite tayo. Dahil namimiss ko ang aming ang aking bayang sinilangan. Ayan, magluluto tayo ngayon nito. Guys, mga amore, bago natin uh, lulutuin, kakaliskisan muna natin yan. Okay, kakaliskisan. Kakaliskis tayo ng ating uh, isda, mga amore. Ayan, tanggalin natin yung ano, kung paano maglinis. Ako'y laking probinsya dahil taga-probinsya ako. Kaya mga amore, marunong ako marunong maglinis kasi ako'y mangingisda. Mangingisda ako sa amin. Alam nyo ba guys, dati, nung hindi pa ako nakapunta sa ibang bansa, lagi akong sinasama ng mga kuya ko sa ano. Ayan, tanggalin natin yung mga amore. Yung hasang. Ano ba yan? O, sa mga hindi po marunong maglu- maghugas ng, maglinis ng isda, ayan. Gayahin nyo lang po ang ginagawa ko. At matututo po kayo. Diba? Papakita ko po sa inyo kung paano magluto. Masarap tong ano, uh, fresh pa siya. Fresh pa siya mga amore. Ayan. Tatanggalin lang natin yung ano, yung mga bituka at mga hasang. Linis na po ang ating uh, isdang manitis. Hindi ko, hindi ko pa alam kung anong tawag dyan sa English or ang tawag man po sa inyo. Basta ang tawag po sa amin ito, sa amin sa probinsya. Hindi naman po siya galunggong. Hindi naman po siya bisugo pala. Ang tawag po sa amin manitis. Ayan. Ready na po siya dahil linis na. Meron tayong bawang na ilalagay, luya, sili at sibuyas. At syempre lalagyan natin ng lemon para hindi po siya malansa. At itong sukang puti. Ayan. Syempre lalagyan po natin ng asin at maglalagay po tayo ng paminta. Ayan. At, at syempre para mas masarap, lalagyan po natin ng olive oil. Ayan. Syempre mga natin dahil meron tayong ah, tatatan palayok. O diba? Probinsya-probinsya tayo ngayon. Kaya umpisahan na natin. Ayan. Lagay natin yung isda mga amore. Ayan. Mas masarap daw po pag niluto natin sa palayok. Ilalagay ko po sana, wag, na, wag muna po tayo maglalagay ng uh, kamyas. Mas okay dito sa lutong ito ay sa suka na lang or ayan, lalagyan po natin ng luya para ano siya, malasa at bawang. Pinitpit na bawang. Ayan. Iba po ang boses natin ngayon kasi <clears throat> hindi maganda ang ating pakiramdam. O, diba? Nasa probinsya tayo ngayon. Ganyan sa amin, guys. Probinsyang probinsya. Dahil ako ay taga-probinsya.
Kaway-kaway dyan sa mga taga Mindoro at taga probinsya. Ayan, nilagay na natin ang bawang. Dagdagan kaya natin ng bawang, no, para mas madami masarap. Ayan. Tapos, sibuyas na rin. Lagyan po natin ng kunting uh, lemon, mga amore, para ano, mas masarap at hindi masyadong malansa, diba? Lagyan natin ng asin. Malikot yung camera ko dahil walang stick. Then, lagyan po natin ng konting paminta para mas masarap siya. At ilagay natin ang suka. Ayan. Siyempre, lagyan po natin ng konting water. Ayan. Tagalin natin kahit isang oras. Yung palalambutin natin ang tinik. Yan. At syempre, nahugasan na natin itong sili. Lagyan natin ng sili. Ayan mga amore. O, diba? Then, may, mamaya na natin lalagyan ng olive oil pag kumulo na siya para mas masarap po, diba mga amore? At isasalang na po natin. Kunti lang nilagay nating asin guys kasi uh, ah, mga amore. Lagyan po natin ng uh, patis or uh, ayan, patis or fish sauce. Ayan. Lagyan po natin mga amore. Kunting-kunti lang kasi baka mapalat, no? At kunti lang naman nilagay nating ano, kasi ayaw ko ng maalat. Kasi kunti lang naman nilagay nating asin. At syempre, nalagyan na natin ng uh, tubig. O, mas madami ang luya guys kasi mas maganda, masarap ang mas madaming luya kasi na-absorb niya yung lansa, diba? Mamaya natin to ilalagay ang olive oil pag siya'y kumulo na. Natin ng konting uh, asukal. Ayan. Kung meron po kayong brown sugar, mas masarap po yun. Eh, wala po tayong brown sugar kaya ito na lang yung white sugar. Pero konting-konti lang. Baka naman, ano, mapatamis siya, diba? Kumulo na siya mga amore. Lagay na po natin ang olive oil. Ayan. Diba? Para mas masarap siya. Ah, luto na ang ating paksiw na manitis. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa inyo ha, mga amore. Pero yung tawag sa amin ay manitis. Kain na tayo mga amore. May ulam tayo na hipon. Ayan. At syempre may chicken pa. Let's eat mga amore. Luto na po ang ating ano, isdang manitis na paksiw.
Being alone, there's always a place in me that you can call home.